Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Maraming salamat po na kayo ay nandito na naman sa aking channel. Okay, checking energies tayo sa mga person ninyo. Alam ko naman kung bakit ka nandito dahil gusto mo malaman kung ano yung energies ng person mo. Kung gusto niyo po magpa-reading, bukas na po ang aking uh, pamamahay kung face-to-face. Yes po, pasensya na po dahil nawala po ako ng ilang araw. Dahil inayos ko po yung lamay ng aking nanay, pagpito, kumbaga sa salita namin. So, kailangan ko pong umuwi sa Zamboanga, ano? So, maraming salamat po sa mga nakakaintindi. Sa mga hindi po na-replyan, pwede na po kayong mag-chat ulit para mapansin na po kayo. Dahil pinapahinga ko muna po yung mga tao ko at dahil umuwi nga ako sa Mindanao. Okay? So, pwede na po. Yung mga, yung mga nag-avail ng bracelet, sige lang po. Pwedeng pwede na po. Tsaka magpaalaga, pwede na po. Mga money spell, business, pwede. Open na po ulit si Miley Tarot. Okay? Even face-to-face po. Sa mga online po, pwedeng pwede na po. Yung mga O F W, mga malalayo, pwedeng pwede na po. Okay? Alam ko pong marami pong nag-aantay dahil ang dami pong message sa akin na ilang araw na ako hindi um, nakita nila. Okay, so Eight of Pentacles and Ace of Cups. Ang ganda ng energy ng person mo. May effort akong nakikita dito. May pagsisisi, may plano. Nagpaplano siya sa para sa inyong dalawa. Okay, so hindi ko alam kung ano yung kung ano yung nafe-feel mo sa kanya, pero parang big deal ngayon sa kanya. Parang napag-isip-isip niya talaga na ikaw yung mahal niya. Ikaw yung parang kawalan. Ang laki ng ginawa mo sa buhay niya. Ang parte, ang laki ng parte mo sa buhay niya. Okay? So, yung iba dito, ay, I guess parang iniisip nyo, parang ginawa mo, ginawa ka niya, kaya parang nababaliw ka sa kanya, okay? Or may gumawa po talaga sa person ninyo. Kaya nag-iba yung parang attitude. Parang nakakaramdam siya na may gumawa sa kanya. Mm-mm. Nakakaramdam po siya, uh, kaya linalabanan niya. Um, corrections po para sa mga nagawa lang po yan. Kung feeling nyo na spell po yung person ninyo. Okay? Hindi po lahat ng makakarinig nito ay resonate talaga. Depende po yan sa kung anong pinagdadaanan nyo pa rin. So, ibig sabihin, kung feel mo na biglang nagbago yung person ninyo tapos lumabas dito may something, eh yung message na ito talaga ay para sa'yo. Binigay ito ng Diyos, yung universe, para pakinggan mo na meron nang nangyayari. Okay? So, dito tayo, Eight of Pentacles and Ace of Cups.
Uh, the Star. Okay, may nakikita tayo na parang emotionally, napaka, napaka-emotions niya ngayon. Umiiyak na pagsisisi ang nakikita ko. Pagsisisi sa kanyang puso na bakit hinayaan kanyang mawala. For those na nag-break up, naghiwalay, yun ang nararamdaman ng person mo. Feeling ko talaga may luha ito. Eh. Hindi ito lalabas ng ganitong connections kung wala. Feeling ko very thankful siya sa nangyari na nakilala ka niya, dumating ka sa buhay niya. Okay? Meron ako ditong nakita parang hindi ko alam kung bago lang kayo sa relasyon. If ever, if ever bago po kayo, may mga pagtatanggap sa side to side. Okay? May kasalang magaganap. Meron akong nakikita na parang nag-iisip siya na ikaw na yung future niya. If ever kayo, kung hindi kayo hiwalay. Okay? Magagawa ito ng paraan. Mukhang minamanifest niya na parang ikaw na talaga. Parang ikaw yung gusto kong pakasalan. Yun ang nasa utak ng person ninyo. Pag okay kayo. Pag nagsasama kayo, bago ka lang ba or bago lang ang relasyon, relasyon ninyo, pwede po itong maramdaman ng person mo. Parang ikaw yung pinapangarap niya. Okay? Ayun na. Ito yung pangit eh. Sobrang depressed, uh, depressed konsensya. I think nagpaplano siya kung paano kayo magkaayos. Okay? Gagawa siya ng paraan. I think talaga gagawa siya ng paraan para magkasundo kayo. Um, paano kasuyuin, paano ayusin, paano gagawaan ng paraan na mapagbigyan mo siya ng pagkakataon. Magmamadali ito. Nagpaplano ito paano kasuyuin, gaganunin ka. Some of you nagbubulag-bulagan, okay? Nagbubulag-bulagan kayo, paulit-ulit na yung sitwasyon na ito. Patawad, pinapatawad nyo naman, tapos bumabalik yung nagiging cycle, kaya nandito si Two of Pentacles. Pag gagawa siya ng mali, iniintindi mo lagi. Parang matagal na ito yung mga, yung mga lumabas ngayon na energy. Matagal na siguro kayo, taon na kayo nagsama. Okay, or magkarelasyon. Yung iba naman long distance, okay? Long distance kayo. Parang may nasisense ako na parang dahil sa tagal or dahilan ng mga anak kaya hindi naghihiwalay, mali po yun. Kung talagang sakal na sakal na kayo, lumaya na kayo. Huwag niyo pong gamitin yung mga bata para gawing dahilan, para mag-stay kayo sa toxic na uh, sitwasyon. Okay? Mali po yun. Dahil kaya mo tinitiis yung person mo, kaya ganyan, paulit-ulit yung nagiging cycle ang pagpapatawad mo sa kanya, mahal mo siya. Hindi mo kasi pwedeng sabihin kasi may anak ako, may anak kami dahil sa mga bata. Hindi po pwede yon. Ibig sabihin, ginagamit mo na lang siya para sa mga bata. Nag-stay ka kasi mahal mo siya.
Okay? Even your person, okay? Kung may mga anak kayo, ganun din po ang sinasabi niya. Okay? Actually, nababanggit ka sa mga tao, sa mga ka-work, uh, friends, or mga ano nyo, parang ano eh, ang pangit ng mga sinasabi niya sa'yo eh. Pero bakit di siya makaalis sa'yo? Okay? Yun. Kasi bakit? Nandun pa rin yung love, nandun pa rin yung care. Kahit yung dalawang person na, or yung mag-asawa, na ga-, kahit gaano man kalaki ang problema, pero nagsasama pa rin yun yung mga tanga na yan eh. Diba? Nagsasama pa rin kasi bakit? Hindi nila maamin sa sarili nila na mahal nila pa rin ang isa't isa. Okay? So, ito yung nangyari sa person mo. Ito, feeling ko ano eh, nahuli mo ba ito sa email, cellphone, or natutulog siya, na naliligo, may water, may lumabas na, nahuli mo siya in that way. Yan. Na meron siyang third party. Possible ikaw rin ang third party, nalalaman mo na may bago. Possible ikaw ang third party, nalalaman mo may communications pa rin siya sa wife or yung mga anak. Yan. Uh, paalala ko lang sa mga third party, wala ho tayong karapatan mag, mag, uh, masaktan para i-communicate yung mga anak, especially yung mga anak, 'di ba? Please lang, lumugar po tayo. Kasi kung yun lang din ang dahilan kung bakit kayo nagkakagulo ng person mo dahil sa mga anak, wala po kayo sa posisyon. Mali po kayo. Okay? Dahil third party ka, gamitin mo at tanggapin mo ang sitwasyon kung ano yung lugar mo. Meron ako nakikita dito, galit na galit mag-message sa mga anak, sa mga unang anak. Ay naku po, hindi po ganun dapat. Alam mo ba kung minahal ninyo ang bata o yung tao ni kahit hindi nyo kamag-anak, ang daming blessings papunta sa iyo. Totoo po yun. Maraming blessings nakakatok po sa inyo. Especially mga baby, hindi pa nakakapagsalita. Huwag po kayong manakit. Huwag po kayong gumawa ng masama sa baby at saka buntis. Magbigay kayo ng kahit magkano. Triple blessings po yan para sa inyo. Totoo po. Kasi yung mga buntis po, may mayroon po silang angels. Yan. Binabantayan po nila yung, nas, yung bata nasa, sisup, nasa sinapupunan. Okay? Ipaglabas naman, ganun pa rin. Diba? So please, bantayan ninyo yung mga baby, huwag niyong saktan. Yan. Pag nakita ng, ng angels na mabait ka sa bata, talagang i-bless ka niya. Hindi ka niya hayaan na, hindi ka niya hayaan, even your, even sa family mo, hindi nila hayaan na may mangyaring masama. Okay? So, dito tayo sa Three of Pentacles and the Sun. May paparating na swerte. Meron atang kagalit yung person mo. Meron naiinggit sa kanya. Could be family, nag-away sa lupa, nag-away sa kayamanan. Roots by roots. May, may, may naiinggit sa kanya. Yan. Parang meron siyang dinadalang ganon. Tapos when it's come dito naman sa family ninyong dalawa, or kung meron man kayong relasyon na ano, Nakikita ko may blessings paparating, parang natutuwa siya. Parang masaya, marunong to magluto yung person ninyo. Yung iba sa inyo, kahit hindi marunong, pinipilit mag-alaga, mag, uh, gumawa ng paraan para maging maayos kayo. Ano? So, parang may nakikita akong gusto niya kayong mag-usap. Okay? Parang ikaw yung mahal niya. Okay? Kasi sobrang sumasakit yung ulo niya dito eh. Sobrang sising-sisi siya sa mga ginagawa niya sa'yo. Okay? Sobra po. Meron pong tao na hindi kayang mag-sorry. And uh, actions, ginagawa nila po yan. Pinapakita nila. Halimbawa, pinagluluto ka, bigla na lang mag-iigib ng tubig, bigla na lang maglilinis ng bahay, bigla na lang may gagawin na something. Kasi meron siyang, meron siyang ano eh, <laughs> may, may gagawin siya. Or, um, gusto niya nang makabawi sa'yo. Okay? May nakikita ako sa some of you, makakatanggap po ng regalo. Yes, regalo. Okay, may nakikita tayo dito, parang overthink po talaga siya. Yeah. Um, hindi niya matanggap na natapos, may pagtatapos sa inyong dalawa. Yeah. Yun ang parang ano eh, meron din siyang trauma from the past. Okay? Yun nga, may balik tayo. Sobrang sising-sisi po itong person mo. Uh, meron din po akong suicidal dito. Nakikita ko parang may something siyang ganon. Uh, meron mental issue. Di naman pag sinabing mental issue, baliw ng mga yan. Hindi po. Okay? As long as uh, lahat naman tayo may mental issue. Meron tayong uh, anxiety, depression, um, uh, may kanya-kanya tayong pinagdadaanan sa buhay eh. 'Di ba? Yun ang lagi niyong iisipin. Pag may kaibigan kayong uh, ano to, may, may pinagdadaanan, ano ba naman yung umupo ka lang, kausapin mo, kamustahin mo, 'di ba? Huwag niyo pong pabayaan pag meron po kayong ganyan na kakilala. Okay? Lagi niyo pong payuhan na iparamdam niyo po na masaya ang buhay para mag, mag-isip siya ng ganon na paraan or yung way. Okay? So, wag lang po kayong, wag niyo pong baliwalain kapag nagsasuffer yung isang taong ganon. Okay? So, dito, um, pinagsisihan niyo yung mga masasakit na salita. Maaaring pinagmumura ka nito or pinagsabihan, maaaring, ano bang tawag dito, um, siningil ng kung ano-ano, kung ano binigay niya, 'di ba? Pwede, pwede ikaw, nagbigay ka ng sobra-sobra, naningil ka, gano'n, nag-away kayo something, yan. Okay? Aminado naman siya na hindi ka naman magaganon kung wala siyang ginawa. So, eh, that's good. Kasi meron siyang regrets. Meron po siyang pagsisisi. Okay? Nagpaplano po ito. Nagpaplano na suyuin ka. Okay? Um, Yan, nagpaplano, makakatanggap talaga kayo ng regalo, oh. Ini-stalk ka niya sa social media. Okay, ini-stalk ka niya sa social med- media. Mag-effort po talaga ito para sa'yo. Um, may basa ang buhok na nanonood sa akin dito. Nagluluto, meron din pong nakaharap sa monitor. Okay, meron kang katabi. Yan. Yan, di ko alam kung nurse ka, pero mga puti ang kasi nakikita ko eh. Sa ibang bansa, malamig na ba dyan? Mag-ingat-ingat kayo ha. Mag- mag-inom-inom kayo ng vitamins niyo kasi sobrang ang lamig po talaga ng panahon ngayon. Oo. Mga sipon, lamig, uh, ano ba, uh, fever, ubo, 'di ba? Marami na, yan. Parang ano, meron ka kung nakikitang ganun eh. Mag-inom-inom lang kayo. Palamigan yung sikmura ninyo, okay? So may travel din po ako nakikita. Mukhang talaga magmamadali ito pupunta sa'yo. Bisi, bisita, unexpected na bisita paparating. Yan. Uy, stop. Grabe, mashallah. Pag sinabi ko lang na bisita, nagmamadali. Yan, oh, lumabas na kaagad. Grabe yung energy, na-goosebump ako. Ah. Ang galing. Parang na-amaze lang talaga ako. Minsan alam nyo, kahit sarili kong gift, nagugulat pa rin ako. <laughs> Totoo. Pag may nakikita ako. Actually, anyway, um, marami pong nagulat sa pag-alis ko, ano. Yeah, siguro maraming nagdasal, di ba sabi ko, sana magpakita yung nanay ko. Opo, nagpakita po siya. And maraming maraming salamat po talaga na kay Umi na nagkapatawaran kami. Uh, maraming maraming salamat po talaga kay Allah na binigyan siya ng pagkakataon na mahalin yung mga kamag-anakan namin. Nagpaalam siya sa amin ng maayos. Ang ganda po ng kamatayan ng anak, ng anak, ng astagfirullah alazim, auzubillahi minasyaitanir rajim. Ang ganda po ng kamatayan ng nanay ko. Sobra po, ang ganda po talaga. Even, even yung pinaliguan, sutsi, ang tawag sa amin. Ang ganda at saka ang dami pong pumuntang tao. Siguro po, um, kung hindi po ako nagkakamali, three hundred person ang dumalaw po sa aming uh, lamay ng nanay ko. Nakakatuwa po talaga. Hindi po kami makapaniwala na ganun karami ang tao. Okay. Talagang unexpected eh, syempre. Pero anyway, maraming maraming salamat po talaga, Umi, na nagparamdam ka sa akin. Ang, ang ganda ng, ng mukha niya, ang ngiti niya.
Um, basta huwag kang mag-alala. Akong bahala sa bunso namin. Hindi ko pababayaan yung kapatid ko. Hindi ko pababayaan yung mga kapatid ko. Yan. Ako kasi ang pangalawa, pero parang ako yung ate sa aming magkakapatid. Okay? So, kayo, kayo mga parents dito, may, may nagkakalabuan kayo ng mga anak ninyo, tama na. Wag na. Mag-sorry na, magkamustahan na. Kasi sino rin ang pupulot sa inyo kundi mga kamag-anakan ninyo or yung mga kapatid ninyo or yung mga anak ninyo. Tama na. Sabi ko sa inyo, patawarin nyo na mga taong kahit hindi humingi sa inyo ng tawad. Matuto po tayong magpakumbaba kasi ang kamatayan hindi po natin alam. Yung nangyari sa nanay ko, humingi yun ng tawad sa akin. Kasi uh, transparent lang naman ako. Baka sabihin ninyo, nasa mabuting kalagayan ng nanay ko. Bakit kinukwento ko pa? Kasi mahal ko kayo. Gusto ko, alam ko, alam nyo, kilala nyo ako. Yun. Dahil, dahil nandito kayo sa channel ko, transparent akong tao. Humingi yun ng tawad sa akin. Nagsorry talaga siya. Kasi pinabayaan niya naman talaga kami. Yun po talaga yung, yung tampo ko sa nanay ko. Pinabayaan niya kami. sixteen pa lang, namuhay na akong mag-isa sa buhay ko. Yan. Um, even yung dati pa, hindi, hindi talaga naging maayos ang childhood ko. Close talaga kami ng tatay ko. Siya yung nanay-tatay namin. So, nung humingi na siya ng tawad sa akin, nagulat ako, two days pa lang nanghina na siya. Yun. Tapos, one month pa lang, sabi daw ng tito ko, kahit yung kamag-anakan niya, hindi niya pinapansin. Mataray talaga nanay ko, sobrang taray. Hindi, hindi siya gani, mahirap i-explain pero yun na lang po ang masasabi ko sa inyo. Nagulat daw siya one month ago, pumunta daw yung nanay ko sa bahay nila. Uh, nagdadala ng pagkain, pero bigla na daw bumagsak yung katawan, payat na, nagulat sila. Tapos yun, uh, nandoon na daw, natutulog na, namimisita, tapos yung mga, yung mga apo niya, yung mga anak ng kapatid niya, yung pamangkin niya, minamahal na daw, inaalagaan. Yun, tapos bigla daw na, bigla daw bumait, hindi sila makapaniwala. Pero alam nyo bakit, bakit ganon? Binigyan siya ng pagkakataon ng Diyos ng humingi ng tawad. Yeah, subhanallah, napaka-powerful po talaga ng Diyos. Totoo yan. Hindi ka niya hayaang lumakad nang wala kang gagawin dito sa mundong ito kasi last minute mo na. Mm.
Nung tumawag yun sa amin, yun, nagkapatawaran kami, pati mga kapatid ko nag-video call, yun. Two days lang, dinala na, sinugod na sa ospital. Yun, sinugod na sa ospital, yun, hanggang sa binawian na siya ng buhay. Hindi ko naman siya pinabayaan. Simula nagparamdam siya sa amin, hindi ko naman siya talagang pinakita ko sa kanya lahat-lahat yung, yung gusto kong ibigay sa kanya. So hanggang sa, sa, sa pagpito, seven days ang tawag doon, sa amin pagpito, ako po talaga ang tumayo na iraos yon. So <laughs> maraming maraming salamat po talaga. Alhamdulillah na iraos namin. Grabe, ang daming tao, three hundred. Hindi ko po expect, parang kasalan, ano, yon. So, alhamdulillah. So anyway, um, ten of Wands, yan. So kayo magpapa, magpa, kung hihingi ito, wow, mashallah, yung, ay, yung bottom of the deck ninyo, nine of Cups. Kung hihingi po ng patawad sa inyo mga kamag-anakan nyo, kung sino man kaibigan ninyo, or kahit hindi hingi nga ng sorry, kapag naglumapit na yan, nagpa, nagparamdam, magpatawad na po tayo. Okay? Magpatawad po tayo. Huwag na po nating patagalin pa kasi yung buhay hindi natin alam. Okay? So, susuyuin ang ganda ng bottom of the deck ninyo. Oh, babalik siya sa'yo. Susuyuin ka niya, gagawa siya ng way para maging maayos. Parang nangliligaw to eh. Yeah. Sa mga single naman dyan, makakahanap ka ng lalaking may kaya. Mayaman to. Mamahalin ka niya. Mag-e-effort talaga siya sa'yo. Okay? Yan, may anak kayong yayaman. Ya-, makakapangasawa ng mayaman. Yung nakikita ko ngayon, subhanallah. Okay? So, dito naman tayo sa inyong readings. Sa inyo. Ito yung bottom of the deck ninyo, ha? Okay? Ano kaya yung sa inyo naman? Ano yung mga energies ninyong dalawa? Alhamdulillah. Excuse po, nag-burp ako. Okay, tingnan natin sa inyo. Anong aasahan ninyo today? Ano yung parang expected? Ano yung gagawin? Eto. Um, strength. Oh. Waiting. Someone waiting. Wow. Mukhang may swerteng paparating sa'yo. Okay. Ingat-ingat lang sa mga gastusin, no? Alam ko po ang stress ko sa mga bills, sa mga bayarin. Okay. Wag na po. Ganun ta-, ganun po talaga. Walang tao po nabubuhay ngayon na walang bayarin. <laughs> Okay, naiintindihan ko kayo. Oh, makakakilala ka daw ng taong may pera. Okay, meron, oh. Kung mapera ka naman, possible na nagpapaligsahan kayo sa kayamanan ninyo or sa career ninyo. Magaling ka, madiskarte ka, magaling din itong person na ito. Okay, sabi ko nga kanina, makakakilala ka ng lalaking may pera kung single ka. Kung magkasama naman kayo, ayun oh, ikakat niya na. May someone na magsusorry. May expected po kayo na magsusorry po siya sa iyo. Okay. Ang ganda. May pera po atang nag-aantay sa inyo. Ayan oh, may ina-expect kang pera. Okay. Um, ang galing naman. Uh, more. Mag-i-increase yung ipon mo. Meron ka atang expected. Ito yung expected natin. Okay? May kaperahan. Climb this reading. Ang ganda ng reading ninyo. Even doon sa person ninyo. Napakaganda. So, may plano kang, para kang nagtatanim. Yung pera mo tutubo, tutubo, tutubo. Siguro nasa investment uh, line ka or ikaw mismo may nag-i-invest sa'yo. Yan. So, may business kang, may business kang iniisip. Yan, magtutulungan. Ayan, pagmamahal. Nasasaktan yung person mo pag nakikita kang nahihirapan. Ay, ikaw na girl. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ngayon sa akin. Uh, yung mga nag-alala po, wag na po kayong mag-alala. Okay na po ako. Pagdasal niyo po yung nanay ko, naway maganda ang kanyang lakad, maganda ang kanyang patutunguhan. Bukas ang Jannah sa kanya, bukas ang pintuan ng heaven, maayos ang kanyang paglakad. Magkasama na po sila ng tatay ko. <laughs> Alhamdulillah. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagdasal sa akin. Ang sa mga nagbigay po ng patulong, maraming salamat po. Hindi ko po talaga expected na may mga tutulong sa akin. I love you all po talaga. Maraming maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. Okay, baka magtataka kayo. Uh, yan ang aking profile. Siyempre, namatayan ako. Okay. Uh, meron siyang four hundred thirteen na like or react. two hundred forty-seven ang comment. Ito po yung cover. Yan po ang aking Facebook account. Wala pong magme-message dito or tatawag. Ito po yung Facebook na i-message ninyo. Okay? Ito po, magbabasa po tayo ng mga nagpapasalamat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin, ma'am. Um, deserve mo talaga, ma'am, na tulungan din. Kasi alam ko pong ang laki ng pinagdadaanan mo ngayon. Masakit po mawalan ng magulang dahil danas ko po yon. Sa, sa, sa araw ng sahod ko, ma'am, magpapada... Ay, ganito, yung mga nagpapadala po sa akin ng tulong, please, Kung nag-aantay po kayo ng sahod ninyo, huwag nyo po akong unahin. Unahin nyo yung pangangailangan ninyo. Okay? Yung mga may sobra lang po talaga. Please. At yung mga binibigay ninyo po, kahit wala na po yung nanay ko, i-, i-, ano ko po yun sa budget ko, sa kapatid ko, sa bunso namin, yung naiwan namin. Okay? Maraming salamat po sa mga gusto pa rin magpadala at tutulong sa akin. God bless you. Inshallah, ten times po yan ibabalik sa inyo. Din, sinasama ko po kayo sa aking rituals. Mamaya po two A M, magsama-sama po tayo two A M magdasal at saka bukang liwayway. Meron pong bukang liwayway mamaya. Sumama po kayo. Okay? So, ingat po kayo and maraming salamat ma'am po talaga. Talagang ang laki po talaga ng binago ng buhay ko, ma'am. Una po, tumaas po ang sahod ko. Nasut-, natutustusan ko na po yung aking pamilya. Even po sa asawa ko, totoo po talaga ang galing mo, ma'am. Nagbago po siya. Maraming salamat, ma'am, and ingat po kayo. Bye-bye po. Maraming, maraming salamat po ulit sa mga nagbibigay. Huwag po kayong mag-alala. Iipunin ko po yun doon sa, sa, sa kapatid naming bunso. Ah, nag-aaral po yun sa WMSU. Yan. Pwede nyo po, yung mga taga Zamboanga, pwede po kayong pumasyal doon. Ah, eighteen years old po siya, pinapaaral ko, ah, pinapaaral namin po siya, pinagtutulungan po namin ngayon. Pati po ng stepdad ko. Napakabait po ng tao na yun. Okay, ingat po kayo and maraming salamat. Bye-bye.